Isa sa pinakamalakas na pampaswerte na pwedeng magdala sa iyo ng tuloy-tuloy po na swerte. At gawin ito po sa first quarter ng buwan, ngayong March 17. Ito po guys, magdala po ito ng swerte. Mag-attract po ito ng pera. At hindi lamang maliit na halaga na pera ang pwedeng dalhin ito sa iyo. Ito po ay nag-attract po ng napakalaking halaga ng pera. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video na ito. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggamit sa mga nakikita po ninyo dito. At kung kayo man po guys ay bago dito sa ating YouTube channel, please po subscribe and then hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga susunod nating mga video. Sa paggawa po nito, kailangan 100% yung paniniwala mo at naniniwala ka talaga na may swerte na darating sa'yo. So sa paggawa po nito, kailangan kang magkakaroon dito ng focus. Kailangan po walang distraction at yung paniniwala mo, una po sa lahat, 100% na ikaw po ay naniniwala na ito pong mga bagay na ito ay magdala sa iyo ng swerte. At sa paggawa mo nito ay talagang makapag-attract ka dito ng napakalaking halaga ng pera po. Kaya guys, kung ikaw ay isang mananaya, pwede mong gawin ito. Kung ikaw ay may mga tindahan, gumawa ka nito. Kung ikaw po ay naghahanap ng mga opportunity guys, maglagay ka nito. Gawin niyo po ito guys sa unang first quarter po ng buwan ng Marso. Ngayon pong March 17 po yun. So ngayon po guys, ito po, ang mga bagay na ito ay kanya-kanya po itong swerte na hatid. No, ang bawang naman ay para po ito kukontrahin yung mga negative na mga enerhiya or mga usog. Kung kayo po ay gumagawa ng pampaswerte guys, mayroon dapat talagang bawang. And then ito guys, at ang barya naman, ito pong barya na ito, at ang perang papel, ang total po nito ay 88 pesos, no? 88 pesos, ang ibig ko pong sabihin nito ay talagang infinity po ang swerteng dulot nito. At nakita po ninyo dito sa bawang, sinulatan po natin ng tatlong number 8. So, pinaikot po natin ang tatlong number 8. So, ngayon po, ang dahon naman ng laurel, ito po ay mag-attract po ito ng malaking halaga ng pera. So, pag ito po ay pagsamasamahin mo ngayong first quarter ng buwan, ito po, magkaroon po kayo ng unexpected na pera na talagang hindi nyo po inaasahan na matanggap mo. So, ngayon po guys, kailangan mo guys gawin dito sa bawang, sulatan po ninyo ng tatlong 8. Tingnan nyo guys, sinulatan ko po number 8. So, pinaikot ko po sa bawang po. So, tatlong number 8 po. And then, pagkatapos guys, ito pong perang papel. Again po, ang total nito ay 88 pesos po. So, bakit po 88? Ang 88 po na numero ay talagang swerte yan. 88.
No? And then, ang barya, nag-attract po yan ng swerte sa pananalapi at ganun din ang perang papel. So, ngayon po guys, ang gagawin natin dito, habang ginagawa mo po ito, kailangan po naniniwala ka talaga na ito po ay magdala sa iyo ng swerte, no? At umupo po kayo guys sa lugar po na hindi po kayo magkaroon ng distraction. And then, pagkatapos na nakumpleto mo na po lahat, ang gagamitin ninyo po, mag-umpisa na po kayo. So, ang una mong gagawin guys, kailangan po magsindi ka ng kandila kung may kandila kayo. Kahit anong kulay, pwede po. Wag lang yung, pwede pula na kulay ng kandila at saka puti, no? Sa ritual na ito. Kasi yung mga kulay ng kandila na yan, yan po ang magdala ng liwanag sa iyong kahilingan. So, ngayon po guys, mag-umpisa na po tayo. And then, kailangan natin din yung pula na tela po. No? Ang pula na tela kasi guys ay talagang makakatulong to sa atin para mag-attract ng swerte. At sa dahon ng laurel naman guys, hindi kailangan na buo. Kahit durog-durog na dahon ng laurel, yun po ang gamitin ninyo po. Kasi malakas pa rin yan mag-attract po ng swerte. Tested and proven na po ang dahon ng laurel. So sa ritual natin ito guys, ito po ay swerte po sa iyong malakad. Swertihin kayo palagi, swerte sa tindahan. At guys, mayroon po tayong isang kaibigan no, na talagang sinwerte po siya. So ngayon po guys, ang una po natin gagawin dito, kumuha po tayo ng isang malinis na papel. And then dito po sa malinis na papel, isulat po natin ang ating pangalan. For example po, ako, ito yung tunay kong pangalan. At guys, kahit anong kulay ng panulat, pwede mo siyang gamitin. So buo po na pangalan, yung may ID po kayo guys, no? Yung tunay na pangalan. And then po guys, sa baba po nito ng iyong pangalan, isulat ninyo dito ang iyong pong mga wishes or ang iyong pong mga kahilingan. For example lamang guys, gusto mong magkaroon ng bahay, susulat mo siya dyan, bahay. And then, sunod naman, lupa or yung basta lahat ng iyong kahilingan, isulat mo dito. Lahat-lahat po. So, negosyo. And then, at isulat mo rin dito, yan, savings, no? Gusto nating magkaroon po tayo ng savings. So, isulat lamang dyan. So, ayan guys, no? And then, sa baba nito guys, isulat mo dito ang iyo pong affirmation na ito po talagang darating ito sa iyo. So, isulat mo dito, yayaman ako, no? Yayaman ako. So, baga sa ano guys, kiniklaim mo na siya na yun po ang mangyari sa iyo. Diba po? So, sa baba naman nito guys, pirmahan po natin. Pataas po ang pagpirma, ganyan po. So, ayun. So, ngayon po guys, na naisulat mo na dito ang iyong wish, no? So, ang next na gagawin po ninyo guys, kumuha po kayo ng perfume. Ang perfume po guys, nakakatulong po ito para po magkakaroon po ng malakas na result ang iyo pong ginawa pong kahilingan. Baga sana ma-attract mo dito. Yung perfume kasi guys, yung amoy, nag-attract po yun ng positive energy. So, ang gagawin po ninyo, isprihan lamang po ito, no? And then, kahit anong perfume, pwede cologne, basta may amoy siya guys, yung mabango.
So, isprehan lamang yan ang iyong pong wishes. So, habang ini-sprayhan nyo guys, ay talagang nakafocus po kayo doon po sa iyo pong wishes, no? And ang next nito, ang susunod naman nito guys, itupi po ito papasok sa inyo or tupiin siya papasok po sa inyo. Ganyan po, no? Guys, sana po masundan po ninyo ang instruction, no? Para hindi na kayo malito. So, ngayon, ito natupi mo na ang iyong wishes or ang iyong pong kahilingan. So, ngayon, kailangan mo na dito po ang pula po na tela. Ayan guys, ang pula na tela kasi guys, kailangan na kailangan natin ito kasi po, ito po makakatulong, again, makakatulong po ito upang mag-attract ng swerte sa inyo. At hindi lang ordinaryong swerte po ang darating sa iyo guys. So ayan guys, no, ang ginawa ko po, nagtahi po ako ng tela, bumili po ako ng tela and then tinahi ko po. Ayan, para mayroon akong mapaglagyan sa aking ritual ngayon. So ngayon, ipasok mo muna itong lahat ng mga kagamitan, yung barya, yung perang papel, lahat guys, ilagay mo sa loob kasama po ang iyong kahilingan. And then po, ang next nito guys, tuloy lamang no, habang ginagawa mo po ito, kailangan po may focus ka na ito po ay magdala sa iyo ng swerte. Yung isip mo baga ay nakapokus lang dito sa ginawa mo. Again, focus po, walang distraction. Yan, pag nailagay mo na lahat, ito po ang susunod na gagawin niyo po. So ayan, imagine guys, isa pong lagayan na nailagay mo lahat. So buo po na bawang ha, baka hindi buo yung gagamitin po ninyo. So ngayon po, kailangan po natin itong talian po. So mayroon tayong pula na ribbon. Ayan, yun po ang gamitin natin na panali. So guys, again, ang pula na ribbon ay swerte din yan at mag-attract din yan ng pera. So talian lang siya ng maliit na ano guys, para lumiit siya. So depende po sa inyo guys kung gusto nyo malaki ang gagawin niyo or maliit lamang na pouch po. So kung maliit siya na pouch, dapat magkasya ang buo na bawang. Ayan. So ngayon po, ang susunod na gagawin po natin dito guys, hindi po ito magkakaroon ng bisa kung hindi po natin ito dasalan. So ngayon po, magdasal po tayo. Una sa lahat, humingi po tayo ng patawad kay Lord. Lord, patawarin niyo po ako Lord sa lahat kong pagkakamali, mga pagkukulang ko po, mahal na Panginoon. And then tuloy lamang guys, and then pagkatapos niyan, pagkatapos mong nagdasal, no? Ang next na gagawin niyo po, hawakan niyo po ito and then mag-wish kayo ng taimtim. Ipikit po ang mata. Kailangan po habang nakapikit yung mata mo, yung puso mo, yung isip mo nakakonect doon po sa iyong wish na ginawa. And again, habang nakapikit yung mata mo, nakafocus ka doon sa iyo pong kahilingan. And then guys, ito po, tuloy-tuloy po ang iyong kahilingan. Magkaroon ako Ng bahay. Lahat ng nakasulat dyan, banggitin po ninyo guys. Ayan. 888. Magdala ka sa akin ng tuloy-tuloy na swerte. Ang lahat ko pong mga kahilingan ay matupad po. I claim it, I claim it, I claim it. Ang lahat ng aking kahilingan ay matupad. 888. Yayaman ako, yayaman ako, yayaman ako. Banggitin niyo po guys habang nakapikit yung mata mo. And then maramdaman mo talaga ang gaan ng pakiramdam, ang sarap ng feeling mo. Na yan po ay sign na maganda po ang pagkagawa ninyo ng iyong ginawang pampaswerte at ang iyo pong kahilingan. And then guys, huwag kalimutan sa bandang huli ay claim it. And then pagkatapos mo po itong nagawa, ang gagawin niyo po guys, isabit sa likod ng pintuan, sa loob po ng bahayan. Hindi sa labas ng main door, sa loob po. Ikabit mo yan doon or ilagay mo yan doon sa likod ng pintuan. Ito po guys, magdala po ito sa inyo ng swerte. Swerteng tuloy-tuloy. Unexpected na pera po ang darating sa inyo. Kaya guys, ito po, alam ko po, mayroon na namang matulungan nito. Kaya guys, kung ikaw ay nahirapan ngayon, gawin mo po ang pampaswerte na ito. Basta kailangan po positive ka. So hayaan mo lang siya sa likod ng pintuan guys, kahit matapos na ang buwan ng Marso, okay lang po yan. Pero guys, pag ito pong iyo pong wish, no, natupad na. Mayroong mga part na dyan na natupad na. So ayan, kunin mo to, sunugin mo ang dahon ng laurel, lahat sunugin pati ang bawang, pag natuyo na yan. Kung kayang itanim, itanim nyo po. So, pati yung kahilingan, sunugin ninyo. And then, basta lahat na masunog, sunugin. Wag lang yung tela kasi pwede mo namang gamitin uli. And then guys, iihip mo yung abo doon sa may silangan. And then sabihin mo, "Thank you, universe." Ayan lamang guys. Sana po guys, matulungan ka sa ating topic ngayon. I-try po ninyo ito guys. No? At kung kayo ba po guys ay naghanap po ng extra income, gusto niyo kumita kahit nasa bahay kayo, at gusto mo magkaroon ng tindahan, ayan, mayroon akong i-share sa inyo guys.